Yun. Masyado, basa na naman sila. Pangatlong bato. Pang-apat na bato. Yun. Yan, panglimang bato. Yun. Ben. Yun. Ben. Yun. Ayan na, ayan na. Easy. Yun. Hop, tulak. Ayan, mga tropa. Ayun, mga tropa, at nandito na ulit tayo sa Pacific Ocean. At ito, bali pinunta namin tong buya namin sa ST. At naghabong kami rito sa number 13 na buya. Ito yung habong niya na lambat. Yan, bali magbubundok kami dito sa unahan na ito, bali number 12, number 12 o numero 12. Yung pangalan ng habong na to, Joam. La, nahuli ano, tumitig sa lambat ano. Tumitig yung pakoy sa lambat oh, nakahuli agad yung lambat. Yan, mga tropa, mga pakoy oh. Tapos mga ano, dula yung mga buhay pa no. Mga buhay pa. Ayun. Bali yung habong namin na lambat ay nakahuli ng mga pakoy. Ito mga blackfish.
Ay, ikaw kayo masabi.
Kung di ka mamayat, di ka makakain. Gutom ka na, mamili ka pa ng mataba. Inupuan na ni Alvin, oh. Buhay pa rin. Bakit? May timpa, no? Oo nga, bago pa lang yan. May timpa eh. Pakoy. Ano?
Anong kawawa? Oo.
Ano ay, walang kain-kain.
Walang kain-kain. Papayat. Ayan guys, bali yan tumitig sa aba.
Nag-iiba.
Naisa sarap po, naisa hirap. <laughs> Ayun mga katropa.
Di ba kaya
Nahuli dun sa ano, sa lambat na namin pahabong. Ayan, tumitig siya. Bali luluto ni Makmak yan, kaldereta. Ayan, bali ito yung bagong habong. Ang nilagay namin dito sa number 13. O number 13. Ayun, magandang tanghali mga tropa. At nandito kami sa Pacific Ocean. At muli kami magpupunta ngayon ng buya. Bali, isang buya lang ang dala namin. Kaya shoutout nga pala kay Pacific Vlog. Ayan, may suporta po ng kanyang YouTube channel, Facebook page. Wala pala YouTube channel ano? Facebook page. Meron? Ayan, Pacific Vlog po. Ito, bali, tinali na yung ribbon sa ano, sa palatik. At ang una pong uhulog namin dyan ay anim na bato. Ganito po paglalagay ng buya o payo dito sa Pacific Ocean. At matagal-tagal po tayo hindi nakasama sa paglaot. Dahil tayo po ay may naging busy ng mga huling buwan na ito. Bali, magmamahal na araw na po. Ito. At piniprepare na nila ang mga lubid para hindi sila magkasabit-sabit at maayos ang pagtulog namin. Kaya medyo mahangin po at malakas-lakas po ngayon. Bali, pizza size pa po yung lantap. Kaya pasensya na po kayo kung medyo maingay yung ating ano, yung ating video. Ito, at ihanda na yung isang ano, isang bato. Yan, shoutout nga pala sa ating katropa at marami tayong mga kasama na hindi pa natin kilala dahil mga bagong extra. Nakasama na po yung mga yan ng mga nakaraang laot na hindi po ako kasama. Yan, at ihulog na yung isang bato. Yan.
Yun. Yun na yung unang bato. Yan, basa sila. At susunod naman yung pangalawang bato. Bali, anim na bato po rito dahil medyo malakas-lakas po ang silig dito sa parte dito. Yan na yung pangalawang bato. Sigurado basa na naman sila. Yun, basa nga. Nasa unahan. Shoutout nga pala kay Kuya Buboy. Ayan, ayan. Pinagwapo ng Joan Tres. Pangatlong bato. Yun. Grabe, lakas ng hangin. Wow, ang mga malalakas ah. Malalakas ang team katropa ngayon. Mukhang masarap ang pinaulam ni Elvis. Yan, shoutout nga pala kay Elvis Pitugo. Yan na, yung pang-apat na bato. Whoop, tumagilid. Diretso. Ayan, kaya yan. Pang-apat na bato. Yun. Basa sila. Sila Pacific. Shoutout nga pala kay Kuya Linog. Yan. Pasuporta po nung kanyang Facebook page. Ayan, si Kuya Linog. Ito na yung panglima. Iba po yung pag-uhulog namin ng bato kaysa po doon sa Andrea. Sa Andrea po ay sabay-sabay yung bato na iniuhulog. Dito po ay pa isa-isa. Ito, bali panglima na ito.
Yan, panglimang bato. Wow. Mukhang mabigat yung bato na yun. Mataas ang talsik ng tubig. Shoutout nga pala kay Kuya Buboy. Ang gwapo ng Job Tres. Ayan, last na bato na po yan. Yan na yung pang-anim. Dinadamihan po namin ang bato rito para hindi po malastra at masyadong malakas ang silip dito. Kaya ginagawa po namin anim na bato. Ayan na yung pang-anim. Ayan na. Yun. Uy, basa si tropa. Abot. Shout out. Tropa, ayan. At pakakawalan ni Ruben yung ano, yung gulong. Ayan na, inarya na. Ingat, Kuya Ruben. Yun. Ayan mga tropa. At ito, bali nakahanda ay apat na rolyo. Apat na rolyo po yung nakahanda, apat at kalahati. Yan, tingnan po natin kung gaano kalalim dito. At sabi po ni Maestro ay mababaw lang daw po rito. Sabi ng tuga namin, kaya apat at kalahati lang ay ginayak na lubid. Apat na rolyo. Bali 660 po ang isang rolyo. 660 meters. Yan mga tropa, bali tapos na yung kalahating rolyo. Uy, sinusundan tayo. Gusto tayo sabitan. Ayan, bali yan yung unang ano, unang rolyo. Bali kalahati yung nandun sa ano kanina, sa pilian. Babaw lang dito, apat lang nakahanda yan, oh. Ayan mga tropa, at pangalawang rolyo na yan.
Dalawa-dalawa, di dalawa tutukan isang ano, isang lalabasan.
Yan mga tropa, bali dadalawa na. At meron pa pala nakahanda na isa rito, ayan, inuupo ni Dudong. Panigurado tayo na hindi mabitin. Yan, maganda ang pagkakadugtong nila, hindi baliktad, kaya hindi siya nagugulo.
Ito ba naginikan bangka ko yan doon?
Oo. Yan, pangatlong kalahating rolyo na. Wow. Parang kuwan lang ano. Parang mabagal ang paglubog ano. Ang bato. Ano?
Mabagal.
Napapatong yata sa pawikan. Sa likod ng pawikan. Handa na yung isa. Akto ya. Alanganin.
Ah, lubog na.
Sagad na. Ah, sagad na.
Ayan, oo.
Lay mo. Takbo na ito dun.
Lubog na.
Yan mga tropa, bali tatlong kalahating rolyo lang.
Tama na yan doon.
Sagad na, sagad na.
Tama na. Eh.
Dun. Napapatong yata sa kuna, pawikan. Sa likod.
Patong yan sa bahura.
Ha? Oo. Ayan.
Sana yung takbo ba?
Tatlot kalahati ng rolyo lang. At bali gagawin palugayo na itong isang rolyo na ito.
Ari pa yan.
Yari pa, gagawin palugayaw yung sunod.
Gayaw. Lagayawan.
Yari pa.
Dito yung road dito. Dito.
Andyan.
Ay. Ay.
Ayan, ayan. Yan, bali isang rolyo ang palugayo na gagawin.
Ano din?
Yan, nabaya sunod dito, bali itatali dito sa gulong na may bato, pampabigat. At ang susunod ko na yan ay ito ng ano, palugayaw. Tapos yung center weight. At yung mga habok na. Tapos yung ng buya. Bago nga pala yung buya natin ngayon, mahaba. Yan, bali buo yung styro niya. Pinagpatong lahat tatlo. Yan mga tropa, bali tapos na nila sumag. Dugtong itong palugayaw. Yan, bubundok na. Yan. Sabit, sabit mamaya. Sabit nung kay Kuya Lino. Doon, tulungan mo magtaas doon. Mabigat din yung bato na yun. Ayan o.
Yan, tubusin to, itong isang rolyo na ito. Tapos ang kasunod naman niya yung dublan, yung tinali-tali nila. Yan mga tropa, at bali tapos na yung palugayo natin. At ang ikakabit naman na yung dubulan. Si Kuya Leonid ni Dodong ang nagkabit. Yan guys, bali tapos na rin itali. At yan, bali kasunod na yung dubulan. Halos dalawang rolyo na rin ang palugayo na ito. Bago doon sa palutang at doon sa tapat ng bato. Okay, Arya. Ito na yung mga habong. Bali nilagyan namin ng ano, lambat para maubos man yung habong na buli. Meron pa rin may iwan na habong na lambat para hindi mawala yung mga isda. Yan po ang purpose na yan. Bahayan ng mga isda. At kaya may lambat para pag naubos yung habong, yung buli, ay merong hindi alis yung mga isda dahil meron pa rin isang habong na natira. Yan. Ito po yung nakita nilang batang nung nakaraan. Na inarya po nila. Panoorin nyo na lang po sa vlog ni Pacific Vlog at sa kay Kuya Linog. Ayan. Shout nga pala, Kuya Alvin, ang aming magiting na kusinero.
Shout out sa mag-ina ko doon. Maglaba ka lang mabuti dyan.
Yun. Paglaba talaga.
Oo.
Hindi pwedeng alagaan mo yung mga anak natin.
Ay, kasama na yun doon.
Kasama niya. At si kumpare, huwag mong patutuloyin. <laughs> Paktay tayo dyan. <laughs> Ayan na guys, malapit na yung ano, maubos yung dubulan. Bali, yung center wick naman. Yan ay tatali yung ano, mga habong.
Dapat na ron sa lambat doon.
Yan guys, bali tinatali na nila yung mga habong sa center weight. Bali ang center weight na gamit namin yun ay lambat na rin at mas matibay. Dati gumagamit kami ng gulong. Yung iniwang gulong ng sasakyan. Pero ngayon, ano na lang, lubid at saka ano, lambat. Mas matibay daw yan. Yan guys, at iarian natin. Ayun. Naipit yata, naipit. Ayan na, ayan na. Naipit. PTA, yun. Oh, tulak. Ayan mga tropa. Nahuli yung ano, <laughs> nahuli yung habong ng buya. Ayan, at sana maraming dumaro dito sa buya namin number 12 o numero 12. At bali, saan tayo Kuya Bula pupunta? Anong buya? 14. Ayan, at pupunta namin yung 14 na buya. At baka doon kami makakarya. Kaya maraming maraming salamat mga tropa sa lahat ng nakarating sa kauli ng video na to. At muli tayo sumama sa Pacific Ocean dito sa taksay na Joan Tres. Shoutout nga pala kay Kuya Jun Rubaro at kay Ate Tis Rubaro. Ayan, shoutout din kay Joam. Congrats sa'yo Joam at buntis ka na. Baby girl. Ay, baby boy ba yun? Ay, baby girl pala. Yung anak ni Joam. Yan, shoutout din kay Jose. Ayan, sana maraming dumaro din sa buya na to. Ayan, shoutout kay Kuya Linog. Babay ka Kuya Linog sa ating mga followers at subscriber. Paalam ka na muna.
Ayos, out pala sa ating mga subscriber dyan at saka ano, papasyal naman yung ating munting tahanan, Linox.
Followers.
Di ba yan? At saka mga followers ko nga pala, suportahan natin, Don TV Vlog, yan. Paborito ka ng mga kapatid ni Messi sa ano, Dao.
Oh, <laughs> ayun, thank you po.
Oh, paborito ko yung bayan. Ayan.
Thank you po sa mga kamag-anak ni misis mo.
Kay Asmi, Asmi Castellano.
Daw.
Yan.
Ayan.
Ayan, salamat po.
Ayan, bye-bye.